Susunod na mayor, walang iba kundi si Mayor Antonio Sonny Trillanes IV. Okay, palakpakan po natin ang ating susunod na mayor, Antonio Sonny Trillanes IV.
Magandang hapon po sa ating mga kababayan dito po sa Barangay 42. Kamusta po kayo? Mabuti. At andito po kami, ang Team Trillanes, para bisitahin po kayo at ipamalita ang nalalapit na pagbabago na darating po sa ating mahal na lungsod ng Caloocan. Gusto po ba natin yon? Oh, pagbabago po, bakit? Dahil po napag-iwanan na ang ating lungsod. Dito po sa buong Pilipinas, ang Caloocan po ang isa sa pinakamayamang lungsod sa buong Pilipinas. Pero dito po sa atin ang may pinakamaraming mahirap. Yun po ang nakakalungkot dahil ang yaman ng Caloocan po ay binubulsa ng ilan. Yan po ang babaguhin ng Team Trillanes. Tatanggalin po natin ang korupsyon sa City Hall na sa ganun ang yaman ng Caloocan ay diretso po sa inyo, mga mamamayan ng Caloocan. Yan po, no? Gusto po ba natin yun? Oo. Eh kasi ganito po, no? 12 years na po napagbigyan nyo na yung mga nakaupo. Nakita nyo na kung ano yung kakayanan nila. Eh, talagang kapos na kapos ho, kumpara dun sa ibang lungsod dito po sa Metro Manila. Example lang po, no, sa mga senior citizen. Dito lang po sa Caloocan, ang walang regular na monthly programa sa buong Pilipinas, sa buong NCR. No? Wala po. Sa Valenzuela, Quezon City, Pasig, lahat-lahat yan, meron silang regular. Ngayon po, ang Team Trillanes po, magbibigay po ng monthly medicine allowance sa mga senior citizens. At walang pilian po ito, ha. Bawat isa po, kukuha lang po kayo ng yung beep card at iuhulog na dyan buwan-buwan yung monthly medicine allowance. Kaya pong gawin yan, pero hindi ginagawa dahil nga sa korupsyon. No? Marami pa po yung mga programa para sa kabataan, yung mga bakuna lang, ano, sa mga bagong silang. Meron po din tayong scholarship para po dun sa mga estudyante natin dito po sa Caloocan. No? Bukod sa scholarship, meron pong allowance. Again, hindi po binibigay dahil nga kung saan-saan na ginagastos yung pera, no? Nakita lang namin dito po sa ilang kalye dito sa District 2, kumuha sila ng napakalaking pondo para daw sa flood control. Pero yun mismo mga lugar na yon ang Ang binaha nitong nakaraang lumakas ang ulan. So dito nyo makikita, no, kung gaano na napabayaan ang Caloocan. Lalo na dun sa District 1, makita nyo yung mga kalye doon. Parang nasa bundok eh, no? Hindi inaayos. Malalaman mo nga kung nasaan ka na, no? Pagka lubak-lubak, nasa Caloocan ka na. Pag pumatag, nasa Valenzuela ka na. Ganun po ang nangyayari, no? Pero saan napupunta yung pera ng Caloocan? Ngayon, ang inyong lingkod, nakilala nyo naman na talagang lumalaban tayo sa korupsyon. Wala tayong sinusukuan, wala tayong kinatatakutan. At yung pakikipaglaban natin sa korupsyon, dadalhin natin yan sa Caloocan. Maraming pera ang Caloocan. Kailangan po yun sa inyo napupunta. Okay po ba yun? Oo. So, marami po po tayong mga programang inihanda. Babalik po kami at hihimayin po namin yan sa inyo. At sana, magbukas kayo ng puso't isipan sa pagbabago. Di ba? Baka kasi pag-alis namin at pumarada rito yung orange, eh, nagkalimutan. Ha? Oo. Di ba? So, ganun lang po yan. Binigyan na natin sila ng panahon. Subukan naman natin yung bago. Opo? Bago na magaling pa. Di ba? O yun po. Ang Team Trillanes, dito po, no? Si Konsehal Wewel de Leon. Kilala nyo naman siya, no? Talagang isa sa napakasipag at magaling ng mga konsehal po natin ngayon. At higit sa lahat, meron pong malasakit para po sa inyo. Yan po ang kailangan ng Caloocan at sana huwag po tayong pabayaan ng Barangay 42. Okay po ba yun? Oh, so yun lang po ang aming mensahe. Barangay 42, ipaglalaban po kayo ng Team Trillanes. Mabuhay po kayo.
Salamat po, Mayor Trillanes.